Good morning guys, welcome ulit sa aking uh, YouTube channel. Pupunta tayo rito sa Grande Épicerie, bibili tayo ng baguette at uh, saucisson and parmesan and fromage. Pasok tayo dyan. Nakabili na ako ng baguette at pupunta tayo dito sa saucisson. Ayan guys, babayaran na natin to. Kahatid ko lang si Paul sa ano, sa sa ping pong. Diretso akong namalengke na para mamaya hindi na ako babalik, hindi na ako bababa. Bibilhin ko na lang yung kakainin nila. Mag ano sila, mag-stick na lang uli. Puro dry na ang kinakain nila ngayon dahil nagmamadali tayo sa ano, sa trabaho. Meron na kasi akong pinupuntahan sa gabi. Umuulan. Malamig. Yan, may payong tayo. Dala. Bibili tayo ng mas malambot pa sa entrecôte yung tornado. Yan, dito tayo bibili.
Pas sortir l'argent, ça, ça ne limite pas mon train de vie. Bonjour monsieur. Comment? Merci, au revoir. Hop.
Aba. Naulan. Pasok tayo dito. Bibili tayo ng ladong para sa ating fricanton. Ayan guys, lakas ng ulan. Nandito ulit tayo sa baba. Nagpapa-withdraw ng pera si Amo para dito sa aking uh, sweldo. Pupunta tayo ng Societe Generale. Magwi-withdraw tayo ng pera.
Lakas ng ulan mamaya at uh, susunduin ko si Paul ng four thirty sa doon sa Pingpong. Magta-taxi uli ako. Tapos papaintay ko yung taxi hanggang sunduin ko si Paul sa loob. Kunin ko sa loob sa Pingpong Overcourt. Tapos magluluto na ako ng kanilang lulutuin. Andun yung nanay tsaka si Elisa sa taas. May tutor si Elisa dumating. At nakapagluto pa rin tayo ng crepe. Nang dumating ako, nagluto ako tatlong ng crepe. Tapos yung lababo, mga kwarto. Bagal itong tatlong to, magnanay na to. Hanggang mamaya na tong gabi na. Ulan na to. Hanggang Sabado, uulan. Okay, balik na tayo sa ating work. At ayusin ko na yung kanilang kakainin ngayong hapon, eh, ngayong gabi. Bago tayo umalis, kailangan kumpleto yung pagkain nila. Ayan, bibigyan na ni Amo yung sweldo ko. Ah, twenty-nine pa lang. Maaga, minsan maaga kasi magbigay ng sweldo yung amo ko. Yung isa naman, uh, sa ano yun, check employee ako na sweldo doon, declare ako doon. Dito hindi ako declare. Ayaw mag-declare. Okay lang. Importante may trabaho tayo. Pero mas maganda nakadeclare para pag-retire natin, meron tayong makukuhang benepisyo dito sa France. Kahit mag-retire tayo nasa Pilipinas, meron tayong inaasahan. Kailangan medyo malakas pa tayo bago tayo magretiro para mapakinabangan natin yung pag-i-stay natin dito. Kaya kailangan mag-ingat tayo. Ingat sa katawan, ingat sa kalusugan. Okay guys, nandito, dito na tayo. Lakas pa ng ulan, no? Buti kung ulan lang eh. Eh malamig pa. Kaya kulimlim ang panahon. Ah, guys, sunduin ko lang si Paul. Kumuha ng taxi, madam. Ito. Oh. Bonjour, monsieur.
Bonjour monsieur.
Ay, ay. Allez, merci.
C'est Virgile, c'est ça le nom?
Oui, oui.
D'accord.
Balbalans. Lakas na ulan.
Kahit na ulan, no? Pa-practice mga bata. Ang paglaki niyan, mga player yan ng France. Si Paul naman, player ng ping-pong. Ayaw niya ng football eh. Gusto niya table tennis, ping-pong. Nasundo ko na yung bata. Uwi na kami. Bawal pakita yung mukha ng bata. Nagagalit. Nagagalit si Paul.
Here and there, I close my eyes, I hear the ancient song. You're always right, you're always on, but I will find where I belong. The best me back, dans la nuit.
Ah guys, uh, tapos na akong magtrabaho. Umalis na ako. Bumaba na ako doon at uh, bibili lang ako ng prutas para sa amin. Para sa misis ko pati. Bibili tayo ng melon. Titingnan tayo kung may pakwan. Wala, mukhang wala na atang pakwan. Okay guys, dito tayo.
Est-ce qu'on peut faire euh, comment on dit ça? Paano yung take out?
Surplus. Um, pokti.
Emporter? Est-ce qu'on peut juste un? Parce que moi j'ai faim. Ikaw.
Andito ako kakain.
Parce que lui, moi je sais, moi j'ai faim. Hindi na ako bukas.
At kakain muna kami ng McDo bago kami malayas. Pogi ano? No?
Ba't, ba't wala?
Pogi.
Ba't black lang din?
Oo. Para hindi makita ng tao na binibidyohan ko sila. Nagugutom na ako. Hindi ako nagtanghalian.
Bakit? Di sana binili mo Big Mac para...
Hindi, okay na yan. Kakain ako lugaw doon sa ano. Pagtatrabaho. Ah. Walang upo, walang kwan, walang tigil. Yung baga papahinga, wala. Tuloy-tuloy. Terrible. Nakan ice tea.
Paano to?
Bayan mo, bayan mo. Bayan mo. Tabi mo muna yung kwan dito. Baka mawala. Yung aking dala. Kain pa tayo. Sige. Unang kagat para sa inyo.
Sabi.
Ha? Ha?
Alis na ako.
Okay. Hmm. Anong ulam nyo? Lugaw?
Apo ko yun. Yung si Rapa, apo ko. Maglalaro, magpapractice ng basketball. Kasali siya sa ano eh, sa team ng mga Pranse. Siya lang ang Pinoy.
Viens là, allez. De toute façon, faut que tu te remettes bien tes chaussures. Viens là.
Still. It's okay, we're gonna drink this anyway. Alex. Oh, no, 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 I'm not, I'm not thinking that of me and Alex, not you.
Tapos natin ito. Umuulan pa rin guys. Ayan. Hindi na ako nagdala ng payong. Marami akong dalang bitbit. Sagabal pa. Pero naman hood yung ano ko, yung jacket ko. Bumili lang ako ng ticket doon sa baba. Kasi bus ang sasakyan ko eh. Para malapit lang. Kasi kung metro, iikot pa tayo ng malayo. Dito, kwan lang, tapat-tapat lang. Pagbaba ko, tapat ng ospital. Yan, umuulan pa rin. Oh. Okay guys, pauwi na ako. Galing ako dyan, oh, sa ospital. Ah, sasakyan na darating, four minutes.
Yan yung Hospital Ambroise Paré dito sa Boulogne. Medyo malapit lang sa bahay. Dalawang bus. Dalawang bus ang sasakyan ko. one, two, three at saka bus fifty-two. Malaking hospital yan.
Gare de Feuilles. Bus cinquante-deux, direction Opéra.
Okay guys, nandito na ako sa bahay. Ito yung dala ko mga prutas. Oh. At uh, sumugod ako sa ulan. Ayan oh, lakas ng ulan. Basta yung kan. Hmm. Okay guys, hanggang dito na lang ang video. Thank you for watching. Good night and God bless po sa ating lahat. Bye-bye.